Napakabilis. Parang kakasimula lang natin eh, patapos na uli agad. <laughs> Mula kay Rednaxela. Ayan, kay Rednaxela. Ang tanong niya ay, Pastor, ang bakla po ba at tomboy ba nako? Ah, kahit po ba sila gumagawa ng kabutihan sa kapwa, ay hindi pa din ba sila maliligtas? Ba, maganda yung kanyang tanong, ano mga kapatid? May nagtanong kasi sa akin nung nakaraan, siguro two months ago natin ano. May nagtanong na, may kaligtasan po ba ang bakla at tomboy? Ay, maganda yung tanong niya. Ang sagot ko doon na yes, kung sila ay uh, isuko ang kanilang buhay sa ating Panginoon. Ano ho, at hayaang mabago ang kanilang buhay, mga kapatid. Ano po? <clears throat> Pero dito sa tanong niya, sa tanong ng isang kapatid na si Rednaxela, ang sabi niya, ang bakla at tomboy ba kahit gumagawa ng mabuti sa kapwa ay hindi pa din ba maliligtas? Uh, gusto nating uh, bigyang pansin ito. Ano po, ang kaligtasan po mga kapatid ay hindi nakabase sa kabutihan ng iyong gawa. Ano ho? Kaya kahit po hindi hindi lang bakla at tomboy, kahit yung ibang mga ibang mga tuwid ang ang <laughs> gender, ano ho, lalaki at babae. At saka yung bakla at tomboy, yung bakla naman lalaki pa rin yun at yung tomboy ay babae pa rin sa tingin ng Panginoon. Ano ho mga kapatid? At sa bagay, yung kanyang tanong ay specific uh, regarding sa bakla at tomboy, kahit gumawa daw ng mabuti, hindi pa rin ba maliligtas? Uh, gusto ko pong linawin, ang kaligtasan ay hindi nakabase sa iyong mabuting gawa. At ang kaligtasan po ay sa ating Panginoong Hesus. Ano ho? Sa pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Kahit nagawa ka nagawa ng mabuti, kung ayaw mo namang kilalanin ng Panginoong Hesus, tandaan natin ang sabi ng ating Panginoong Hesus sa fourteen six ng Juan. Ang sabi niya ay ganito, Juan fourteen six. Sabi ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko." So, walang kaligtasan po no sa silong ng langit na ibinigay kundi sa pangalan ng Panginoong Hesus. Gawa four twelve. So dito po sa Juan fourteen six ay ipinahayag ng Panginoong Hesus that He is the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through Him. So sa Kanya lang po natin yon mararanasan at masusumpungan. Kaya ang kaligtasan hindi nakabase sa gawa. Nakabase yan sa biyaya ng Panginoon. Kasi kung gawa, ang sabi po sa Efeso, Kapitulo two, versikulo eight hanggang ten, yung kaligtasan ay dahil sa biyaya ng Panginoon sa ating pananampalataya. Efeso po, Efeso.
At yung mabuting gawa, resulta yan ng iyong kalig- ng pagkaligtas. Pakinggan natin sa Efeso Kapitulo two, Efeso two, eight hanggang ten. Sabi po'y ganito, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. So yung kaligtasan, mga kapatid, ay kaloob ng Diyos yon. Regalo ng Diyos, walang bayad. So kahit gaano mo kayaman, gaano mo kamapera, hindi mo kayang bayaran ang kaligtasan. Hindi mababayaran din ng kabutihan, sapagkat ang kaligtasan ay ni-offer ng Panginoon, ito'y biyaya niya, at makukuha natin ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa verse nine, ito ay may mas malinaw na binanggit. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmalaki. So doon sa tanong ng isang kapatid na si Rednaxela na ang tanong niya ay specific tungkol sa bakla at tomboy, kahit gumawa ng mabuti, hindi pa rin ba maliligtas? Hindi po nakabase ang kaligtasan sa mabuting gawa. Ang sabi rito, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmalaki, dahil sabihin ay, ako naman ay gumawa ng mabuti, naging mabuting tao naman ako. Di ba? Pero tandaan natin, kahit na mabuting tao ka, kung ayaw mong tanggapin si Jesus sa iyong buhay, si Jesus is our only Savior and walang kaligtasan liban po sa Kanya. Ang Panginoong Yesus po ang ating tagapagligtas. No, you must accept and believe that Jesus died for you. No? At tanggapin mo yung kanyang sakripisyo, sampalatayanan mo siya. At yung mabuting gawa ay resulta yun ng kaligtasang ibinagkaloob ng Panginoon sa atin sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa verse ten, ganito ang atin pong mababasa. Sapagkat tayo'y kanyang pinakamahusay na gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. So, yung mabuting gawa, resulta yun ng pagkaligtas. Hindi para maligtas, kapatid na Rednaxela. So, hindi lang po sa bakla at tomboy, kundi maging sa mga straight, ano ho, uh, sa lalaki at sa babae. At ulitin ko, yung bakla, lalaki talaga yan. Yung tomboy, ang gender niyan, babae. Ano po, at natutuwa tayo, ano ho, doon sa tanong kasi nung, nung nakaraan, ay nung atin yung ipinost ay marami po ang mga nag-comment. Marami, bagaman marami mga bakla nag-react, no, judgmental daw. Hindi ho tayo judgmental. Sinasabi lang natin kung ano sinasabi ng Biblia. At sinabi natin ito dahil mahal namin kayo at gusto din namin kayong maligtas. Mahal ng Panginoon lahat ng tao at gusto niyang maligtas. Ngayon, kung ayaw mo maligtas, hindi yon ang gusto ng Panginoon. Kagustuhan ng tao yon. At dito po sa tanong na ito ay magbibigay ito ng, ng, ng magandang impormasyon nawa sa inyo na hindi lang sa bakla at sa tomboy, maging sa tunay na lalaki at tunay na babae, na kung saan ang kaligtasan hindi makukuha sa mabubuting gawa.
kundi sa magitan ng biyaya ng Panginoong Hesus kung ating sampalatayanan. Kung kaya yung pinakasikat na talata sa Juan tres disisais na nakasaad ay, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapahamak. So, ang kailangan po, kapatid, pananampalataya. At kung ikay may pananampalataya sa Panginoon, tinanggap mo siya, ikaw ay uh, isinuko mo ang iyong buhay sa Kanya, dapat magkaroon ng pagbabago ang buhay. E, ano ang ibig sabihin? Pagka na kay Kristo ka na, bagong nilalang ka na. Kung dati ay isa kang bakla na nagsusuot ng damit na pambabae, ikaw ay nakamahaba ang buhok mo, ikaw ay nagsusuot ng kasuotan na hindi naman sa panlalaki, kundi pambabae, dapat nagbago. Sapagkat ang sabi po sa ikalawang Korinto, ang kapitulo po ay singko, ang bersikulo ay disisiyete, ganito po ang ating mababasa. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na, tingnan ninyo ang lahat ay naging bago. Kaya nga, ipinahayag dito mga kapatid, na pag na kay Kristo ka na, tinanggap mo na si Kristo, dapat ay meron ng transformation sa iyong buhay. Ano ho? At uh, mayroon po akong kilala na bakla na dati kahaba ng buhok at uh, ang nakasuot siya ng pambabae, kahit yung kanyang mga underwear ay pambabae. Pero nung makilala niya ang Panginoon ay talagang uh, gusto niyang sundin ang kalooban ng Panginoon. Ang sabi niya, hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban ng Panginoon. So, uh, nagpray siya na nagpray na alisin yung pagkagusto niya sa lalaki, and then yung kanyang buhok na mahaba, pinagupitan niya na hanggang ngayon ay maiksi pa rin. At hindi na siya nagsuot ng damit na pambabae, kundi damit na panlalaki na. Sapagkat ang sabi niya, ang nalaman ko, yung palang paging ganito na buhay ay resulta ng kasalanan. At ayaw kong manatili sa kasalanan, gusto kong manatili sa Panginoon. Kaya pagka ang isang bakla ay gustong maglingkod sa Panginoon, dapat may pagbabago sa kanyang buhay na makita. Ganon din sa tomboy. At hindi po yan nagkagawa sa sariling kagustuhan, kundi sa kagustuhan ng Panginoon na mabago ang iyong buhay. Kung kaya ang sabi rito, kung ang sino mang na kay Kristo ay bagong nilalang na. Ibig sabihin, nagkaroon na ng transformation. Kaya ang isang tao pag nabautismuhan sa tubig, inilibing symbolically yung kanyang dating pagkatao sa ilalim ng tubig. Ngayon, pagka nakita mo lang pagbabago, ay hindi tunay yun na gustong maligtas. Hindi tunay yun na gustong mabago ang kanyang buhay. Ano ho mga kapatid? So, ulitin ko po, kapatid na Rednaxela, hindi po nakabase sa mabuting gawa ang kaligtasan, kundi sa iyong pananampalataya sa Panginoon at ito'y biyaya niya. Ang mabuting gawa, resulta yan ng pagkaligtas mo sa Panginoon. Ang payo ko po ay kung gusto niyong magkaroon ng pagbabago ng buhay, mabago ang, pag, ang buhay niyo, ay isuko ninyo sa ating Panginoong Hesus. Siya lang may kapangyarihang bumago ng buhay natin, mga kapatid. Okay? So, yan po ang sagot natin And then, uh,